Papunta kaming Biri ngayong araw na to. Siguro ang biyahe ay mga isang oras. Depende sa bilis ng bangka at kung maalon, medyo magtatagal siyempre. Ito, pier ng ang daming kargada oh. Grabe kargada, mga plywood. Ganito pala dito, mga bigas. Tindi oh. Ah, eh, meron pang, wow, may bagong sala set sila. Hindi amin yan. <laughs> Lavezares Public Market. Para sa mga nagtatanong sa kayan papuntang Biri, makikipiesta dito sa kayan. Lavezares Public Market sa harap. Ayun. Pwede kayong magtanong doon sa nakahubad niya. Sabay takbo. Ah, nag, ah, may umahabol pa oh. Sabi. Gi, pati yung truck, pati yung ano, kotse.
Hindi na didinini.
Da, dami na po namin. Ayan.
Ay, life jacket.
Dami.